Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. So for today's video, Day, ay isi-share ko sa inyo kung ano nga ba ang mga pinag-aralan namin sa TESDA. Kung isa kang first-timer na gustong mag-apply abroad, Middle East man yan o dito sa Hong Kong, ay swak to para sa iyo. Kaya panoorin nyo to para magka-idea kayo. So, disclaimer lang po, yung isi-share ko sa inyo based lang sa naging experience ko sa mga tinuro sa amin. Iba-iba po kasi ang experience natin. So, iba-ibang TESDA training, iba-ibang trainer, then kahit same TESDA training, iba-iba pa rin yung experience natin, dahil as in. So, ito ay magiging idea nyo lang ito, at least familiar na kayo kung ano ang pwedeng mangyari sa inyo during TESDA training and assessment. So, may notes ako dito, Day. Nilipat ko lang, <laughs> Day, kasi yung mga notes ko dito sa luma kong, ito talaga yung original. Kaso, nag-ano na siya, nag-fade. Fade, tama ba? Yung ink niya is nagkalat. So, hindi na siya masyadong nabasa. So, ngayon, dahil day off, pina-day off ako ni amo, dapat kasi OT ako eh, nagbakasyon sila, so no need na nila ng, wala sila dito eh, no need nila ng tulong ko for today, for this Sunday. So, naisipan kong isulat ulit ang aking mga pinag-aralan sa TESDA. So, for today's video, ayan na nga, nilalamig ako, day, kay winter na dito, day. So, for today's video, day, ayan na nga, cleaning bathroom and toilet muna tayo. So, ito, day, ang step by step na gagawin nyo sa training center. Kailangan maipakita nyo talaga kahit sabihin na natin parang hindi naman kailangan, pero kailangan nyong ipakita sa instructor nyo. Ha, tandaan nyo yan. So, ito, cleaning bathroom and toilet. Ano ba ang gagawin? Una ay i-prepare nyo yung PPE na tinatawag. Ano ba yung PPE, Day? PPE. Ano ba iyon? Personal Protective Equipment. Dapat bago kayo mag-start, alam nyo ang gagawin nyo ha. Huwag tayo magpapataranta ha. Dapat, hindi naman talaga natin maiwasan ang kabahan, pero day, focus talaga, day, kay may bayad ang TESDA, day. 18K, day. So, hindi pwedeng hindi tayo pumasa, day. Yan talaga, day. Umiyak pa ako dyan sa training. Ano na yan? Ha? Umiyak pa ako dyan. Sabi, kasi pinagalitan ako nung ano, mamaya na.
<laughs> Saan mapunta? So, kailangan yung number 1, kailangan ang PPE, Personal Protective Equipment and Cleaning Materials para sa paglilinis ng bathroom. Materials, cobwebber, mop, detergent powder, bleach, rags, wet and dry, brush, then yung brush sa toilet, then gloves, and kung allergic ka sa mga matatapang na chemical, face mask. So, magfe-face mask ka. Pero ngayon, I'm not sure kung required pa rin ba sa Pinas ang magsuot ng face mask. So, better na magdala kayo ng face mask. Kung alam mo naman sa sarili mo, maselan ka, so magsuot ka ng face mask mo. Then, this is the procedure. Punta na tayo sa procedure, Day. Ito, kahit huwag nyo talagang kakaligtaan to ha. So, ang sabi ko nga sa inyo, dapat ipakita nyo sa assessor nyo. So, ituturo naman ito sa inyo. So, ito idea lang. Kung bago ka pa lang nagpaplano ka pa lang mag-apply, so dadaan talaga lahat sa TESDA. So, ito na. Dito na tayo sa procedure. Knock the door 3 times. O, kung walang tao, so ano lang yun, example lang yun. So, kailangan mong gawin nga yun. Ay, paulit-ulit. Day! Open the light and exhaust fan. Open the window kung may bintana. Hang the shower curtain. Kung may ano siya, kung may, kadalasan merong ganun eh, yung CR may kurtina, shower curtain nga sinasabi. So, itataas mo siya. Then, remove the trash can. Ilabas mo muna. Remove all the materials inside. Example, shampoo, conditioner, kung ano may mga nandun, alisin mo muna before you start cleaning. Then, flush the toilet 3 times. So, gawin mo yun. Huwag mong kakalimutan. Flush the toilet 3 times. Put kung ano mang available na panglagay na tulad ng Domex, et cetera, et cetera. Babarin mo muna yung toilet. So, habang nakababad yun, kasi yun ang importante, Day, para habang nagbababad ka niyan, may nagagawa ka ng iba pang trabaho. So, kailangan mo kasi yung ibabad para lumambot yung dumi. So, mabilis linisin. So, iyan. Pag natapos mo nang ibabad yung toilet, Clean the ceiling. So, start ka sa taas, ha? Clean the ceiling using cobwebber. Ko, day, wala naman akong nakitang ano, wala naman akong nakitang lawa-lawa. So, ipapakita mo pa rin yon sa trainer nyo. Kahit wala, oh, nagkukunyari ka na lang na ganon. Ha? Yan, take note yan, ha? Clean the wall, prepare two buckets, soapy soap, and clean water. Then, clean the bathtub. So, take note lang, day, ha, huwag niyong ipakita na ang shower yung ginagamit nyo. So, bawal po yun, ha? Huwag niyong gagawin yun. Clean the mirror. Then, using squeegee. Yan, meron tayo dyan, ha. Dapat naka-prepare yan. Squeegee. Ito, day, is para sa training center. So, ang mangyayari doon sa assessment na, iba-iba na, day. So, nung kami, day, nung nag-training kami, may previous video na ako niyan, yung personal experience ko. Ang layo. <laughs> May mga step na hindi nagawa. Meron namang step na hindi namin nagawa sa training na ginawa doon. So, ayan. Clean the mirror, then the sink. Next, sink, then yung lababo. So, alam mo na yon. Mirror first, sa taas dapat kasi mag-start. Sa taas, mirror, then the sink, the lababo, then the sink, mga ganyan. Then, kahit malinis yan, ipakita mo pa rin na nililinis mo. Yan ang tips ko sa inyo. Then, open toilet bowl. Then, doon ka na maglilinis, day. Lilinisin mo na yung, di ba, nagbabad ka na. So, 15 to 20 minutes around, o malambot na yung dumi doon sa loob ng toilet. So, clean the toilet hanggang floor. So, ayan. Open toilet using swab brush. Use dry clothes or rags to dry the walls, etc. So, kung ano man ang basa doon, kailangan mo pa patuyuin. Then, brush, yun na, brush the floor using soapy water and dry, use mop. So, dry. Then, ito na yung 3R na tinatawag. Return, replace, refreshness, and replace. Yung return, kung ano ang mga tinanggal mo kanina doon bago ka nag-start, so ibabalik mo, i-arrange mo. Replacements, kung ano ang wala, kung ano ang kulang, ito, replace and replace.
ay, ito na ha, example lang to ha. Kung anong kulang doon, kung wala ng laman, so papalitan mo. So, sanitize or mag-spray ka para mabango. Kung available naman, kung tinuro naman sa inyo ng trainer nyo. So, turn off the light. So, ayan day, wag mong kakalimutan na i-turn off ang light pagkatapos. So, kailangan nyo day, ito day kasi based sa experience ko, kailangan mo ito talaga maipakita sa trainer mo. Kung example nga, yung sabihin na, "Day, kailangan ko pa ba mag lawa-lawa? Eh, wala namang lawa-lawa." So, kailangan mo pa rin mag-action na ganon. Kasi sa training, sa assessment, yon nagawa ko yon. Kahit wala, kailangan mong maikapakita sa trainer nyo. So, ayan. Ang aking namang experience, by the way, may upload na ako niyan last, last, last year pa about sa personal experience ko sa training assessment. So, you can watch this. Oh, diba? <laughs> So, ayan lamang for to this part 1, lesson number 1, cleaning bathroom and toilet. Next natin ang sa part 2 ang how to operate automatic washing machine. So, thanks for watching, guys. Don't forget like and subscribe my channel. See you next vlog. Bye-bye!